Mga balitang pambansa naman tayo ngayong seven twenty-six in the morning. Nananawagan o nanawagan ng L T F R B sa mga unconsolidated na jeepney at operator na huwag nang ituloy ang planong tigil pasada sa susunod na linggo. Ayon kay L T F R B Chairman Teofilo Guadiz, itinuturing nilang kolorum ang mga jeepney na bigong mag-consolidate bago ang deadline noong April thirty. Nagbanta siyang posibleng makasuhan ng public disturbance ang mga unconsolidated P U J na makikiisa sa strike mula June ten hanggang twelve. Paliwanag ni Guadiz, mungkahi lamang ng isang mambabatas na magbigay ng isang taong provisional authority para sa mga operator. Pag-aaralan pa raw ng L T F R B kung makabubuti ito sa industriya pero wala pa raw silang desisyon sa ngayon. Nanawagan naman ang Philippine Coast Guard sa mga counterpart nito sa Japan at Amerika na dalasan naman ang pagbisita sa Pilipinas para magsagawa ng maritime exercises. Paraan daw ito para paigtingin ang alyansa ng tatlong bansa at para maisulong ang kapayapaan sa West Philippine Sea. Muling nagpahayag ng suporta ang U S Coast Guard at Japan Coast Guard sa ating bansa sa ikadalawamput isang Shangri-La Dialogue sa Singapore kamakailan. Sa gitna po yan ng ipinatutupad na fishing ban ng China sa South China Sea at sunod-sunod na insidente ng panghaharas nito sa mga barko ng Pilipinas. Inaalam pa ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C kung may pananagutan ang PAGCOR sa pagbibigay ng lisensya sa mga ilegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa gitna po yan ng pagkakasangkot ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa na-raid na Zun Yuan Technology na isang POGO compound. Sa panayam sa programang ito, sinabi ni P A O C C spokesperson Winston Casio na plano nilang magsampa ng kasong tax evasion laban kay Mayor Guo. Pero giit ng kampo ni Mayor Guo, nag-operate sila sa ilalim ng provisional license mula sa PAGCOR.
Tinitingnan natin, eh, either merong direct participation na kung sino man nagbabantay doon.
Mm.
twenty-four seven po kasi pagbabantay eh. Or merong incompetence doon sa nagbabantay ng twenty-four seven. At open naman po yung PAGCOR doon sa pagtingin sa kanilang sarili.
Tinig po yan ni P A O C C spokesperson Winston Casio.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.